Anthony Edwards laban sa Joker ang nangyari sa Game four, palitan sila ng opensa, three seconds, five points ng Nuggets. Kinagulat ng mga Minnesota basketball fans at Wolves na dihado. Lakas ng umpisa ni Anthony Edwards, depensa ng Nuggets hindi gumagana sa kanya. Nagagawa niya ng paraan at nalulusutan niya ang mga ito sa umpisa ng laro. Nalusutan ni Edwards ang, ang unang defender, may pa-hang time pa nga sa ere. Sa play na ito, pasok ang kanyang tira. Dito naman biglang hinto para sa pull-up jumper, malinaw ang mensahe niya. Dito sa Game four at sa umpisa ng laro, gustong gusto niyang manalo kaya naman kalamangan sa Wolves kaagad napunta. Timeout ang Nuggets at adjustment nga nila, gumana sila pa ang nakalamang pagkatapos ng first quarter at Joker. Maganda ang buzzer beater sa first quarter na isahan ang mga defenders ng Minnesota. Matalino nga rin ang coach ng Nuggets, timeout kaagad kapag mali ang nilalaro ng kanyang team, ayaw matambakan at gusto rin nilang makuha ang panalo sa Game four at makatabla sa serye. Umpisa ng second quarter, lamang ang Nuggets, walang Anthony Edwards, Rudy Gobert at Karl Anthony Towns sa loob ng basketball court at mukhang lutang ang coach ng Minnesota sa game na ito. Kaya naman Nuggets, tuloy ang magandang opensa, kanilang tira pumapasok. Aaron Gordon alam na walang solid na defender ang Minnesota kaya hayan inatake ang loob ng paint, maging ang ibang Nuggets sa loob ng paint umatake. Lamang ng Denver Nuggets dito, lumobo kaagad sa labing lima. Wolves nalagay na nga sa alanganin. Pagkatapos ng timeout ng Wolves, nilagay na niya sina Edwards at Rudy Gobert sa loob ng paint. Gumanda ng konti ang laro ng Wolves pero malaki-laki ang kanilang hahabulin dito laban sa naniniguradong team ng Nuggets. Ganitong fadeaway na tira ni Jokic, pumapasok, depensa ng Wolves. Wala na naman sa loob ng paint, talagang tatabla ang Nuggets sa serye. Kontrolado ng Joker ang larong ito at sa first half pa lamang ay nakikita na natin na mananalo ang Nuggets dahil sa hindi gumagana ang opensa ni Towns at ibang players ng Wolves. Anthony Edwards lang ang mainit ang opensa habang ang Nuggets tuloy ang magandang opensa ni Nikola, Jamal Murray at iba pa. Nagpapatuloy ang magandang laro ni Nikola at kanyang tira ay pumapasok, walang makapigil sa kanyang opensa sa loob ng paint. Sa play na ito, Edwards at Wolves bumawi ng konti, lamang bumaba sa onse at timeout kaagad ang Nuggets dito. Talagang naninigurado ang Nuggets, ayaw nilang mabuhay ang laro ng Wolves at makahabol nga sila sa score. Nabuhayan nga ulit ang Wolves dito, siyam na lamang ang lamang pero Nuggets bumabawi nga kaagad sa laro. Assist ni Nikola ang nangyari sa play na ito at dunk naman ni Gordon ang sumunod. Nasundan pa ang play ng Nuggets na yon ng isa pang play, si Nikola na naman ang umatake, dinakdak ang bola. Wolves dumidikit pa nga, tres na Edwards pasok sa play na ito, sampu ulit ang lamang. Pero ang Nuggets palaging merong sagot sa paghabol ng Wolves. Edwards na naman para sa tres, pumasok, baba sa pito ang lamang ng Nuggets pero Nuggets talagang ayaw pahabulin ng Wolves, patuloy na lumalayo sa score at dito nga nangyari ang three seconds five points ng Nuggets. Porter mabilis ang pagbaba, kanyang naidakdak ang bola, one point six oras natin na steal pa ni Murray ang bola, binato mula sa sobrang layo sa kanilang ring, lagpas half court, pasok ang kanyang tira, lamang ng Nuggets lumobo na naman sa labing lima. Home court naman ngayon ng Nuggets sa Game five at sa Nuggets naman ang crowd, pero mukhang kabaliktaran ang nangyayari sa dalawang teams na ito. Panalo sila sa home court ng kanilang kalaban kaya sa Game five ay posible na ang Wolves nga naman ang manalo.